Ako si Migo, mahilig ako magmotor at dahil hindi mo ako kilala, kaya tara diretso sa video. Pero nakapalo ka na ba? Kung hindi pa, mag-subscribe na. Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo ang binuksan na sa publiko ang bypass road dito sa bayan ng Odiongan, dito sa Tablas Island. So ito ay binubuo ng apat na lane at ito ay ginawa para maibsan at mabawasan ang trapiko sa bayan mismo ng Odiongan. So ito, ito ay maglalakbay mula sa Barangay Tulay at didiretso sa Barangay Dapawan, sa Upper Dapawan. So pwede ka rin dumiretso papunta sa Poctoy Pier, mga amigo. So binuksan na nga ito sa publiko at halos one hundred percent nang tapos ito mga amigo. So ito ay binubuo na apat na lane at talagang napakaganda dito mag daan mga amigo. Sa gabi ito ay merong street lights na umiilaw. So meron niyang mga solar lights at uh, napakaliwanag mga amigo. So napakaganda ang daanan dito mga amigo. So maganda dito maglakbay. Talagang mag-i-enjoy ka at lalo't higit pag hapon ay maraming tumatambay dito, nagja-jogging. Maraming nagja-jogging dito at kitang-kita mo ang sunset mga amigo. So yan lang yung panibagong bagong updates dito sa bayan ng Odiongan. So ito ay bypass road papunta sa Pier mga amigo, para hindi na dumaan ng bayan mismo ng Odiongan ang mga jeep para mabawasan ang trapiko mga amigo. So salamat sa inyong panonood at kung nakaabot ka sa video ito ay i-like at mag-comment kung anong masasabi mo sa video ito. See you in the next video.